Ayan, we're here waiting for the train in France. Andito na ang train. We're going to the Eiffel Tower. Come and join us. Ayan, bumaba na kami sa train. We're going to the Eiffel Tower. So, samahan nyo kami, kalakwatsera, kalakwatsero, at maglalakwatsa tayo at ipupunta natin si Mother Dear ko sa Eiffel Tower. I'm so excited. I'm always excited going here in Eiffel Tower kahit naka ilang beses na ako nagpunta rito. I'm always still excited going to the Eiffel Tower, and especially today si Mother Mother at si Ricky at ang baby Wella ko ang kasama natin pupunta dito sa Eiffel Tower. Ayun na si Eiffel Tower. Ayan, kita nyo na, di ba? Ang saya-saya. Halika na, Ricky. We all excited to see the Eiffel Tower. At ayan, lakad-lakad lang. At makakarating din tayo. Aba, tumatakbo pa ang Mother Dear ko, di ba? Kita nyo? So, lakad kami papuntang Eiffel Tower. So, come and join us. Picture-picture muna kami. At bago dumating ang Eiffel Tower, meron bazaar. Wow, may bazaar dito sa malapit sa Eiffel Tower. Kaya meron actually bakod, sayang. But it's nice here in the bazaar. Oh, pwede mag-picture-picture. O, di ba? Maganda sa bazaar. At pwedeng mag-picture-picture pa. Ang bazaar dito sa malapit sa Eiffel Tower. Kaya picture-picture bago tayo dumayo at pumunta sa Eiffel Tower. Ayan, nandito na tayo. Nakakita na ang nanay ko ng Eiffel Tower. Under the Eiffel Tower na si Mother Dear at si Ricky. O, di ba? So, picture-picture. Ayan, maraming picture-picture tayo. Ayan, ang saya-saya. Ayan, posing-posing na si Mother Dear ko sa Eiffel Tower.
Askad ang lola ni Wela.
We go also.
Oh, sige Askad, sige mag-ano ka. Posing-posing ka sa Eiffel Tower, oh. Ayan ang Eiffel Tower.
Posing. Strike a pose.
Oh, ang nanay ko nasa Eiffel Tower.
Eiffel Tower.
Yan, nasa Paris.
Sa Eiffel Tower na tayo.
Oh, yan, Eiffel Tower.
Narito na kami.
Oh, ayan, kaway-kaway si Candida, oh.
Narito na kami.
<laughs> Oh, and also Ronald is there.
Hello! We're in the Eiffel Tower. Oh, I'm Bob.
Eiffel Tower. Oh. We're in Paris. Kaya na nanay ko. Oh. Mm.
Ang kabayo.
Ha?
May kabayo.
Ang kabayo. Oh. Yan, mag-video-video ka na yan. Naka-video yan.
Yung damit.
Sandali.
We go also to the Olympic rings, huh?
Walang katapusang posingan at picturean dito sa Eiffel Tower. Si Mother Dear, si Wella at si Ricky. At luckily meron pang logo ng Olympic.
Yeah, she want to
O diba dito sa may Eiffel Tower sa may beach.
One, two.
Ayan, yung kulay blue, that's the logo of the Olympic.
Two, three.
Okay, so picture, picture tayo dito.
Two, three.
Ang ganda.
Ganda.
O, picture Ricky, picture, picture ka dyan.
Ganda.
O, diba?
Walang ta.
Ang saya-saya, nakaka-excite.
Hmm. Talo ka. Jump kayo.
Dito sa Eiffel Tower, mapapatalon ka.
Tumalo kayo. One, two, three.
Ayan, jump tayo. O, diba?
Isa.
May jumping-jumping session pa kami at naka-jump pa ang nanay ko. Wow! <laughs> Yes, look, Wella.
Isa.
Sige, jump Wella. So, jumping session namin, o, diba?
Isa pa.
Sino ang may pinaka the best na jumping,
You'll be wet, huh?
Ay, ang sinanay ko, nagpapapicture.
jumping. O, ito yung sinasabi ko sa inyong logo. O, si Ricky ang nagja-jump ngayon.
Isa pa.
So, jump, Ricky, jump.
Isa pa.
Jump,
Isa pa.
one, two, three, jump.
Isa pa.
Sino kaya ang may magandang jump o para tayong mga tanga? At ako ang hayon. <laughs> Ang jump, jump, jump. O, di ba? May mga paganong-ganong jump pa ako, ah, di ba?
One, two, three.
Walang sawa talaga, grabe. Hindi kami nagsawa sa copy picture, o diba? O, ayan. Final picture picture, walang katapusang picture to. Napakadaming picture dito sa Eiffel Tower at nagbihis pa ang nanay ko dyan. Ayan, kita nyo?
Everybody in the Philippines will be mad at her.
O diba, binaliktad pa niya ang damit niya at nagpicture ng walang hiya o walang coat.
Will be mad at her.
Diyos ko, grabe. Ayan ang wela, baby selfie selfie with the Eiffel Tower.
Tama.
O diba, makikisali din ako sa selfie niya. O ayan, ang nabaliktad na damit ng nanay ko.
Oh, ano na. Ma!
O ayan, pipicture na uli siya ng another side ng dress niya sa Eiffel Tower.
Ayan, nagbihis na siya. Oh, mga nagbibihis yung mga nandito dun sa Eiffel Tower eh, nagpipicturan.
Naku, nakigaya sa mga tao dito na nakikita niya na
O kaya siya din. O, di ba? Ang nanay ko,
Nagaya din siya kasi yun, sir.
nagpapapalit-palit ng damit, nagpipicturan sa Eiffel Tower.
nakikigaya din siya dun sa mga nag nag-aano.
Ay, nakakatawa ang nanay ko, gaya-gaya. O, tinan mo, busy-busy sa pag-ikot-ikot ng kanyang damit.
Oh, ganito ka muna, eh, ganun mo.
O, diba? Saan kayo niyan? Ayan, pinakita pa ang damit niya. <laughs> O, nakakatawa talaga si Mother Dear ko.
Oh.
Manggagaya sa mga nagmo-model-model dito sa Eiffel Tower.
Yo. Pa-picture din kami ah.
O, sige na, Mother Dear, mag-model-model ka na sa Eiffel Tower.
One, two, three. One, two.
Ay, buti may kumuha sa atin ng picture ang nanay.
One, two. Sapa. Sapa.
Thank you so much. Sana magbiro kung kumuha sa amin ng picture.
Happy. Happy. <laughs>
Na nakunan kami ng buo kami.
Okay.
O, diba?
Okay.
Ah, picture namin. One, two.
Salamat. O, ayan na, Mother, mag-picture-picture ka na.
Oh.
O, o diba, model ka na ng damit mo.
One, two.
Nagpalit na siya ng damit. O, kaya nag-model na siya ngayon.
Oh.
As you see, iba na ang damit ni Mother na binaliktad na niya. Baliktaran lang pala. Oh, picture, picture with the Eiffel Tower.
One, two, three.
Oh, walang sawang, walang kapagurang picture niya.
One, one, two, three. So, medyo malapit na.
I hope hindi kayo magsawang tumingin sa aming mga picture.
One, two, three. One, one, two, three.
It's all pictures. Actually, actually, I just put it and done all together.
Ikaw.
Yeah, you see?
Oh, ayan.
They were here selling.
Picture, nice.
Ma.
As soon as they see, they see police, they're gone. You see, Wella?
One, two, three. One, one, two, three. One, one, two, three. One, two, two, three. One, two, three.
Cellphone niya eh, kasi buo yung ano eh. Yung sa amin eh.
Nabubuo yan, oh. Hmm, kadal two, three. Oh. Three. Oh.
One, two, three.
One, two, three. Yan.
At kami naman ni Van Chotan ang magpapapicture dito sa Eiffel Tower.
Lalas!
Kami naman, o diba, sabi nga nila, Paris, France is for the
Pangalan ng mga ano to.
One, two, three.
lovers. Ay, tingnan nyo, look, yung Eiffel Tower, yung kanyang, oh, yung dulong-dulo.
One, two, three. One more. Oh, one more.
You see, kasi foggy today, so almost na hindi siya nakikita yung taas niya, oh.
<laughs> One, two, three. Yeah. One, two, three. Yeah.
Oh, nagkissing scenes pa yan, ang aming picture-picture, o nananamantala.
One more. One more. One, two, one, two, three. <laughs>
O, di ba?
Solo mo ang Eiffel Tower ah.
O, ayan, medyo luminaw na yung ano ng Eiffel Tower.
Mo ang Eiffel Tower ah.
So, kita mo na siya. So, ayan, under Eiffel Tower.
Doon kay
At si Mother Dear ko naman ang magmo-model dito sa Eiffel Tower.
Ma! Ma!
O, di ba? O, nakarating ka na Eiffel Tower, Mama dear. I'm so excited and I'm so happy na nadala kita sa Eiffel Tower with my welly baby at si Ricky.
Ah! Ala!
O, di ba? Exciting! Super! So, dami-dami natin picture-picture. Picture-picture lang tayo dito sa Eiffel Tower in France. Hanggang kalsada ang picture natin. Naku, mamaya lahat na ng anggulo. Picture-picture. Pati yung magtitinda na kailangan ng picture.
One, two, two.
O, ayan, tama na. Uwian na. Ayan na ang bus. Hindi tayo dyan sasakay, makikipicture lang.
Nakataas ano?
O, hanggang malayuan, picture ng Eiffel Tower.
Akin. Ano ba kaagad? Hindi ka naman sa... Ricky, doon ka. Ricky.
At ito ang hop-on, hop-off bus dito sa France. Paris, France.
Ito.
Picture-picture lang.
Oo, nagbebenta sila.
O.
Habulan ng pulis, oh.
May habulan ng pulis sa mga magtitinda. Kaya uwian na kami. O ayan, we go to the next destination. We're again in the train. Thank you so much for watching, guys.